Ang babaeng ito ay inampon at siya ay inalagaan ng lalaking ito ng mahigit 20 years at ito ang ginawa niya upang pasalamatan siya. Part 2. Kung hindi mo pa napapanood ang Part 1, maaring magpunta muna sa aking TikTok account na Manong Kanor at tuklasin ang kwento ni Aubrey. Sa pagpapatuloy, si Aubrey ay nag-ipon sa loob ng maraming taon mula nang makuha niya ang kanyang unang sweldo sa kanyang trabaho sa edad na 17. Naglaan siya ng bahagi sa kanyang bawat sweldo, hindi para sa kanyang sarili kundi para kay Julius. Si Julius ang nag-sacrifice ng lahat para sa kanya at ngayon ay oras na para masuklian niya iyon. Sekreto niyang sinimulan ang pakikipagtulungan sa real estate company at siya ay nagpagawa ng isang magandang cottage sa kanayunan. Eksakto ang uri ng lugar na pinapangarap nina Julius at Evelyn na pagretirohan. Pero hindi lang yon. Nakipag-ugnayan si Emily sa isang sculptor at nagpagawa ng isang estatwa, isa na naglalarawan kay Evelyn na humahawak sa kamay ng isang batang babae. Nais niyang magkaroon si Julius ng isang lugar na makapagbibigay sa kanya ng pagmamahal na nawala at magpapahiwatig sa pamilyang kanyang binuo. Sa kaarawan ni Julius, tinakpan ni Aubrey ang kanyang mga mata para masorpresa si Julius. Nang dumating sila sa cottage, napapalibutan ito ng mga bulaklak, tinanggal ni Aubrey ang takip sa kanyang mga mata. Si Julius ay nagulat, dumaloy ang luha sa kanyang mga pisngi nang makita ang estatwa at ang plaque sa ilalim nito. Ito ang sabi, "Para sa lalaking nagbigay sa akin ng buhay at para sa babaeng nagbigay sa akin ng kanyang puso, ito ang iyong tahanan magpakailanman." Si Julius ay napaluhod, labis na nabighani. Nailigtas niya ang isang bata mula sa lansangan, ngunit bilang kapalit, nagkaroon siya ng isang anak na hindi kailanman makakalimot. Ang buhay ng tao ay isang komplikadong paglalakbay ng emosyon, karanasan, at pag-unlad. Kaya mahalin mo ang iba tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo at ibahagi ang iyong pagmamahal sa mundo ng walang pag-aalinlangan. May natutunan ka ba sa kwento ni Aubrey? Kung ganon, mag-subscribe ka na sa aking YouTube at para updated ka sa mga bagong kwento, mag-follow ka na rin sa aking TikTok account na Manong Kanor. Maaari mo ring maipagpatuloy ang kwento sa aking bagong TikTok account na Manong Kanor Part 2. Sa muli, maraming salamat sa inyong suporta.